Hi guys! Ayun, magbubungkal ako ng patatas. Mag-harvest ako ng patatas guys. Tignan nyo kung gaano karami yung patatas namin. Yung mga tinanim namin patatas dito. Hmm. Yan. Dami. <laughs> Daming bunga, oh. Daming patatas. Dami ko. Eh. Ayan. Dami. May maliliit, may malalaki. Oh. Grabe. Oh, daming patatas. Liit. Oh. Dami. Daming patatas, guys. Ayan, nakakatuwa mag-harvest. Dami, oh. Oh. Napuputol. Hmm. Dami, no? Grabe. Ang daming laman ng patatas. Ang ganda kasi ng lupa, oh. Oh, yung iba, oh. Nadu nadudurog na. Ayan, oh. Ang ganda ng lupa, kaya ang ganda ng mga ano ng patatas. Ang lalaki. Ano kaya masarap ano yung dito gawin? Gawin natin kaya potato balls to. Samantalang sa Pinas, ang, ang mahal-mahal ng patatas, no? Pilipinas, bibili ka isang patatas, twenty pesos. Dito. Grabe, ang daming patatas. Oh.
Ano lang dito yung patatas ah. Kaya masira to. Naku, baka mamaya. Hmm? Grabe, dami. Ano? Daming patatas. Yan oh. Grabe, ang daming patatas oh. Nasa ibabaw lang. Oh, ganda ng lupa. Oh, grabe. Hindi na ako uuwi ng Pinas. Dito na lang ako. Patatas. <laughs> Ano? Grabe, oh. Oh, ang dami mo. Ang dami naman ng patatas, oh. Sayang naman. Oh. Ay, lalaki. Hmm? Lalaki ng patatas. Hmm? Grabe. Ganda ng lupa. Daming laman ng ano. Isang puno. Paano natin yung uwi kaya yan? Napakadami natin patatas.
Bili ka balikbayan box.
<laughs> Kung pwede nga lang. Mas mahal pa yung babayaran natin sa balikbayan box kaysa sa patatas. Dami. Harvest nga tayo ng Baguio beans. Tara. Dami ditong Baguio beans.
Dami mong tanim ah. Saan ka ba nakatira? Sa Bamban?
Sa Banban. Dito, dito tayo. Ayan, sa gubat na yung ano, oh. Ito, oh, pipino. Yan yung mga pipino, oh. Tinatangay ng ano yan. Ng mga uwak.
Sayang naman, nabulok na lang.
Kaya nga, inaano lang nila. Inangat na, tas ano, tatapon. Tignan nyo. Lalaki ng mga ano dito, oh.
Wow, ang haba ah.
Ito, oh.
Ang haba naman yan.
Kaya nga, eh, tignan nyo. Diba?
Marami naman maigsi ah. Bakit mahaba yung kinukuha mo? Mahilig ka talaga sa mahaba.
Ay!
Ay, sayang.
Sayang, kinain ng uwak. Diba?
Sayang naman, hindi uwak yan.
Uwak.
Yung mga suso.
Hindi siya suso. Baka kinain ng ano.
Hindi mo kasi nilalagyan ng insecticide eh.
Ayan. Hindi na natin kailangan sprayan ng insecticide kasi panggamit natin.
Tapon na lang natin yan. Kainin ng uwak.
Sayang naman. Pwede pa yung kalahati nun ah.
Hindi na.
Ba't mo tinapon?
Tapon nyo. Baka mayroong ano yun.
Sana pinamigay na lang natin sa kapitbahay.
Sabihin sa'yo ng kapitbahay, magbibigay ka lang, may kagat pa. Hindi ka na naiyak. Ito, napakadami din sa loob.
Gumagastos ka ng pataba.
Ay, naku, napakalaki. Ito, oh.
Tapos nagbubungkal ka pa.
Okay lang kasi nakaka, ano sa katawan nyo, maganda yun. May exercise ka. Oh, tignan mo.
Wow! Ayan ang masarap.
Isa, dalawa.
Mahaba na.
<laughs> Dalawang dangkal.
Mataba pa. Dalawang dangkal.
Oh yeah. Ang laki, laki. Ang laki, laki. Tara, tayo.
San, san tayo?
Harvest tayo ng beans. Baguio beans. Dali. At ano muna ako. Dito, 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 dito. Ayan o. Ang dami na oh. Oh, ang daming bunga. Mag-chopsuey tayo. Oh. Ang daming Baguio beans. Grabe. Mag-chopsuey tayo.
Mura pa kaya yan? Mukhang magulang na yan.
Eh, hindi. Dito ano, matigas. Tignan mo oh. Ang lambot.
Sige nga, kagatin mo nga.
Oh.
Wow, fresh na fresh.
Fresh na fresh ang lambot.
Masarap yan sa siniga, ano, sa nilagang baka.
Ay, naku, oo. Saka sa chopsuey, ano to? Masarap to kasi tignan mo, ang dami, ano, oh. Dami. Yan oh, tignan mo, oh.
Dami mong tanim ah. Iba talaga, iba talaga ang lumaki sa farm eh.
Kailangan, <laughs> kailangan dapat, kapag ano, tatanim kayo dahil maganda yan, dahil hindi na kayo bibili. Oh, di ba? Kumbaga, nag-i-enjoy na kayo. Pagkatapos, nabibili nyo sa mga palengke, mga ano, may preservative na yun. Samantalang ito, tignan nyo, fresh na fresh.
Sariwa, sariwa.
Sariwan-sariwa yung mga gulay. Oh.
Sana all fresh.
Sana all fresh. Ayan guys, oh, tignan nyo, daming ano, oh.
Nasa ilalim lang pala yung mga bunga niya eh.
Oo. Ayan, oh. Diba? Hindi na natin kailangan bumili kasi dito lang, oh. Kailangan lang guys, masipag.
Sipag.
Yan, sipag lang. Hindi yung tatamad-tamad dito sa Japan. Bawal ang tamad. Tandaan nyo, dito sa Japan, bawal ang tamad. Mahalaga ang oras. Kagaya sa Pinas, mas mahalaga ang magmarites.
Kaysa mga, sa mga kapitbahay yan.
Di naman, grabe ka naman.
Hindi. Saka yung iba,
Masipag rin ang mga tao sa Pilipinas.
hindi. Alam nyo ba, yung iba, mapagod lang ng konti, ang dami ng angal. Samantalang dito, tignan nyo, oh. Diba?
Dito, bawal mapagod.
Bawal pagod dito. Alam nyo ba na yung, alam nyo ba na yung mga tao dito, galing ng trabaho, pagka-uwi ng trabaho, mag-ano pa, ano yan?
Bawal magkasakit. Yan o, pansahog oh. Ulihin mo yan, pansahog.
Ay, nako! Tipaklong ang sahog natin. Ay, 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 ay. Picturean mo nga ako dito sa mga magaganda kong halaman. Mga bulaklak.
Yung halaman mo naman, ano na, lanta na eh.
Ay, nako, hindi na ano ngayon. Dahil summer, ayan. Ayan, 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 ayan ang sunflower.
Ang lalaki ng ano ah, halaman ah.
<laughs> Ang laki na sunflower. Kasi laki ng mukha ko. <laughs> Ayan ang sunflower. Dito.
Grabe. Nakakain ba yung buto niyan?
Siguro sa ibon, pero kung tao kakain yan, hindi naman.
Ikaw, di ka kumakain yan.
Ay, grabe, ibon ba ako? Baboy naman. <laughs> Tignan mo, ganda ng mga halaman dito, mga bulaklak. Ayan. Tara. I-ano mo ako dito para walang gumanda-ganda man lang ako. Ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak.
Sipag mo talaga.
Ang bango-bango, ang bango-bango. Ayan o. Diba? Ganda oh. Hmm, bulaklak oh. Ayan oh.
Eh, may gagamba dyan.
Okay.
Ayan.
Ah, pa oh. Diba ang gaganda ng mga bulaklak? Ito pa. Ito, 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 ito. Ito. Master pala itong mga ano to. Basta nakapagtanim lang, hindi alam kung anong ano, pangalan. Ay, nako. Diba? Manguha muna tayo ng ano, kamatis. Halika. Marami akong kamatis dito. Tingnan natin kung malalaki ng kamatis. Tayo mga kamatis guys, oh. Oh. Nagkakandalaglagan ng kamatis. Ay, ito, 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 ito. Ito. Ito, pwede na to guys. Ito, oh.
Oh.
Ay!
Sayang naman.
Sayang. Kinagat na.
Naunahan ka na naman ng mga suso.
Yun na na naman ako ng mga insekto.
Hindi ka kasi maagap eh.
Sayang naman.
Dapat pag malalaman mong pahinog na.
Nakakainis. Lagi na nangangain sila ng mga ano. Yan. Wala na akong kamatis. Naubos na nila, kakain. Meron pa naman, pero hindi pa hinog eh.
Ba't di ka nagtatanim ng cherry, ano, tomato?
Ito meron dito cherry tomato.
Ito.
Ah, ito.
Oh, cherry tomato to.
Tignan mo sa sobrang dami ng bunga na ba?
Hala! Sa sobrang daming bunga, naputol na.
Huwag mo na iangat. Mapuputol lalo yan.
Ay, Diyos mio. Oh. Yan yung mga bunga ng cherry tomato, oh. Oh. Ang dami, di ba? Oh. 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 Ang dami, di ba? Ang dami na natin na-harvest na gulay. Marami na tayong ano, laga.
Ito pa, pwede na to.
Hindi pa ito pwede. Dapat paano natin. Hinugin mabuti para masarap.
Sarap sa bagoong yan.
Ay, tayo. Bagoong!
Ayun pa, ang laki ng ano mo, pepino. Ay, sa loob.
Ay, oo nga. Tara.
Pitasin ko na.
Baka ano. Sige, pitasin mo na.
Hindi kaya magulang na to.
Tignan mo muna. Baka mamaya butas na naman yan. Kinain na naman ng mga ano, ibon.
Ah! Wow. Ito, walang kabutas-butas. Wow! Ang laki! Walang kabutas-but... Butas.
Ayan, di ba? Oh. Sabi ko sa'yo, nang kinakain ng insekto eh.
Naunahan na naman tayo.
Mga ano, ibon.
Ay!
Sayang. Meron pa pala kaming karot. Ayan, na, na, napakadaming gabi. Pero hindi tayo mag-harvest ng bunga ng gabi. Wala pa yan laman. Ito yung mga karot, guys. Ito. Ito yung mga karot. Tignan nyo. Maliliit lang to, guys, ha. Yung karot natin. Ay! Itay. Yes. <laughs> Diba? Lilit ng karot natin. Hmm. Dami. Ayun guys, may mga tanim din tayong talong. Tignan natin kung may mga bunga na. Ito oh. Tignan nyo. Talong. Ayan. Hanap tayo ng ano. Kuha tayong talong guys. Saan yung malalaking talong natin?
Ito, talong guys. Laki.
Talong ba yan?
Laki. Ay, hindi na pwede. Pampunla na to. Pampunla.
Ang laking talong.
Medyo matigas na. Pampunla na yan. Ipunla na lang natin yan. Yan. Ito dito. Ito tayo dito talong. Ito. Ang daming bunga oh. Yan. Yung ganun kalaki, pangpunla na lang yung guys para pampahirong pa uling pantanim. Search mo.
Hindi, pag ano, tatanim.
Dami, dami namin na harvest guys.
Kunin natin. Sino, ano yan?
<laughs>
Oo, mano-mano.
Yung iba nagkakandabulok na.
絶対から食べに来る。
Yan, kailangan ng harvestin lahat. Ayan guys, pinala ko na lahat. Pinalabas ko kung nasan yung mga patatas. Yan sila naman magdadampot ng patatas. <laughs> Grabe. Panggamit lang yan ha. Hindi yan pambenta guys. Oh, tignan nyo.
Pangkonsumo lang po namin yan.
Grabe. Panggamit lang.
Araw-araw.
Sayang naman, di ba? Pag wala na, pag ano, tatapon na yan. Ayun pa, marami pa, marami pang kukunin. Tiyaga-tiyagaan lang guys. Magkakaroon din tayo ng maraming patatas.
Hindi na natin mabili.
Guys, ito na yung mga na-harvest namin patatas. Napakadami. Paano kaya namin ito uubusin? Tignan nyo guys, oh. Diba? Ang daming patatas. Puro patatas guys. Bye guys. Thank you for watching.